Ayan ano, parang mahaba yung tansi niya. Ganun pala ang technique. Tapos galit na galit, oh. Nagtag-init, mahihirapan na naman kami magdilig nito. Papaya, may stress na naman.
Ano?
Ay, isang magandang buhay. Kakapatay ko lang ng camera ko. Panibago na namang vlog, mga ka-farmer. So ayan na. <laughs> Nandito po tayo sa taas. Nag-aabang ng ating freezer kung gagana. Pero ayan po, actually gumana, mga ka-farmer. Pero ang inaano natin is kung paano natin na alam mo na yung tuloy-tuloy po, walang aberya. So magkakaroon tayo ng trial at kailangan po niya na sariling linya. So kailangan natin magpatakbo ng sariling wire na hindi ko po alam kung manggagaling doon ba. Basta, ayan. So, anuhin na lang natin. Tanong ko kay kuya kung anong magiging ano. Kasi si kuya alam niya sigurado. Kung manggagaling ba doon sa main, tatakbo, diretso. Pero tayo naman po, kaya bumaba ako dahil silipin natin sina Sydney, mga ka-farmer. Nag-aayos, ano ko yung ating harapan na medyo maayos naman para na pong ano, sabi nga sa Bicol, garo na baga kadlagan. Oh, ibig sabihin ng kadlagan, mga ka-farmer, alam ng mga Bicolano yan. Garo na kadlagan, ibig sabihin para ng gubat. Ayun. Dahil sa sobrang busy natin ay kailangan nating ibayad na lang kasi yung ating mga hardinerong ano, baka abutin po ng isang linggo. Ito, kalahating <laughs> araw lang. Ayan. So, tingnan nyo. Oh. Maintain, maintain. Oh, tamo, nag-grass cutter na agad dito. Oh, kikita natin yan. Oh, wala ata si Sydney. Sydney Online Business, mga farmer. Ang ano. Wala si Sydney? Ah, susunod. Parang Jessica Soho, no? Susunod.
Wala po yung nag-aaway na po.
Busy sila?
Ah, may pupunta niya yata po.
Ah. Ay, Sydney Online Business. Busy kayo ah. Sabi ko, papatira ko na lang kasi kung yung mga tauhan ko, abutin na isang linggo. <laughs> Iba yung eksperyensyado eh.
As usual, wag na kayo magbaon ng pagkain, ha. Nagpaluto naman ako.
Pati ito yun ay, nasa may paso.
<laughs> Saan ang huli niyong ginawa?
Ito po ay landscape po, oh.
Oo, landscape.
Ay, hindi.
Meron pa rin. Tuloy-tuloy naman.
Sa lecture po.
Ah, Lakeshore.
Opo.
Galing, ano.
Dalawang araw po yan.
Di ko pa.
Bango ah. Bawang pa lang yan. Huh.
Ay, wala pala tayong sibuyas.
Ah, o sige. Eh, ayoko sa inyo. Kamahal na atang sibuyas ngayon ah. Kamatis ngayon ang mahal.
What?
Mahal ang kamatis ngayon. Kaya swerte tayo, Mama Beth, yung kamatis natin.
Oh, paano na yung malalaki kamatis
Huh.
130 isang kilo at.
Oo, pamahal na.
Pag December na.
Tsaka siling panigang. Siling panigang, 150.
Mahal na. Matali namin nabubulok na. Galing kasi Bulacan.
Ah. Ayan. Nadali ng ano, oh. Buhawi. Di ba nung nakaraan? Nung ano, yung ipo-ipo? Ayan, bali yung dulo nung talisa. Ang ganda na pa naman. Tapos dito, ayan, yung mangga namin. Yung duhat, laking sanga.
Bumagsak.
Ang grabing lakas ng hangin. Oh.
Ano po ang
Oo. Yun, tapos ito, tinayo na lang namin yan. Tumba lahat yan. Itong nandyan.
Oh,
Gumanon dito. Ito dito naka ano. Malambot yung lupa. Tinulak na lang namin uli. Tinalian. Eh, may mga tali oh. Grabe. Tapos yung dito, sayang. Hindi lang tinumba, nabali talaga.
nabali talaga.
Oo. Biglaan yon. Bigla na lang daw dumilim. Tapos biglang parang uulan ng malakas. Tapos <laughs> ipo-ipo na. Oh, yan po yung pag-grass cut ng ano. Si Kuya may nabili parang lawn mower. Eh, eto magaling oh. Ayan mo naman, oh. Parang mahaba yung tansi niya. Ganun pala ang technique. Tapos galit na galit oh. Oh. Oh, galing. Sanay na sanay. Para lang namamasyal. Oh. Oh. Magaling.
Tapos ito ang susunod nila, ayan. Tapos yun doon. Tagaro na baga Kadlagan. Sabi sa Bicol. Oh. Sydney Online Business, sa mga gusto pong magpa-landscape na murang halaga, affordable at maganda, at mabilis kausap mga ka-farmer, Sydney Online Business lang. Landscaping, gardening maintenance, garden maintenance, so tapos mga halaman na mura ay sa kanya po kayo umorder dahil pwedeng pwede, affordable pa, mabilis pang kausap, walang keme-keme, walang kesyo-kesyo, walang <laughs> walang ano ba tawag dito? Halong yung iba po kasi syempre, di ba? Sila tapat sila kaya nagustuhan ko. Oh. Galing, oh. Ang ganda nito mamaya. Wawalisin po nila yan, lilinisin. Oh. Actually, hindi mo na kailangan bunutin yung ano. Maintain na lang talaga sa grass cut, grass cut na lang. Oh, isang ulan lang, kakapal na naman. So kailangan ko na ano, si Kuya may nabiling parang tinutulak lang na lawn mower ba. Yun, ang kinaganda naman nun, mami-maintain niya na lang po yung taas ng ano, damo. Hindi na ganyan kakapal. Ito, nagbibilad ang aking prinsipe. Aking prinsesa, nasa loob pa yata. Ah, nagpumasok pala mga farmer, may pasok pala ngayon. Oh, inatid ko ng mabilisan kasi nga gagawin yung ating freezer. So mukhang okay naman, tatakbo at lahat. Basta ang ano lang nito, syempre nasa trial pa po tayo na mapatakbo natin ng ilang araw na walang aberya. Pati pala ito kasama pa, ang galing naman nila. Ang balak ko dito ay sementohan na lang ata ng pula ito. Parang guhit na lang ano. Buhusan na lang ng sementong pula. Maganda pa. Wala nang mga damo-damo. Shoutout pala kay Tito Rick Galang. Siya po ang nagsabi, Kafarmer, paggawa mo na. Mahilig po kasi sa garden yon, Tito. At marami siyang bonsai. So kasi kami po, ang nangyayari, syempre araw-araw mong dinadaanan, araw-araw mong, ay dito, yung mata mo sanay na.
Kumbaga, hindi mo napapansin, ano na pala, hindi na pala maganda sa paningin. Kaya, yun, buti na lang si Tito, sabi niya, paayos mo na. Patrim mo kinakongkong, sabi niya. Naku po, sabi ko, Tito, meron naman mag-aano nun na marunong talaga. Kasi syempre sila mga ngapa pa, di ba? Hindi naman nila linya yan. So, sabi ko, ano lang po yan. Hindi naman po mahal maningil. Eh, at least half day lang titirahin nila. Oh, sigurado pa. Sabi ko parang ano nga naman, sabi ko, bebe, tingnan mo, oh, ang ano na, ang kasi sabi niya nga, ang maintenance nito mga every 2 months. Yan, tagal na po bago natin uli na ano, na asikaso. Eh, alam niyo na, medyo busy. Oh. Ang dami, para tayong lagari, sabi nga ni John eh. <laughs> Tawa ako sa kanya. Parang lagari. <laughs> May kabig, may kabig daw. Hindi ka ako. Inano ko lang. Eh, adaan lang natin sa diskarte. O yan, oh, ang laki po ng talagang nawalang lilim, ano? Ah, may bata pa silang kasama. Tatlong bata na kasama. Hirap talaga mga farmer kagaya po nila. O, mga may asawa. Siyempre, yung mga anak po nila na ano, isasama na lang. Kasi, walang magbabantay. O, pag hindi ka naman nagtrabaho, walang ano, wala, isa lang ang may ano, 'di ba? Sayang naman yung araw. Tatanong pala ako kay Sydney yung bambu-bambu, baka may murang mabibilihan ng parang bambu. Kailangan ko po dun sa taas kasi may konting landscape din po kaming gagawin doon. Ko alam, baka mag-artificial na lang, ano? Maganda pa. Tingnan natin kung paano makipagyabangan itong aking anak. Mayabang itong anak ko eh. Kala niya, ang dami niya ng alam. Tinatawanan siya ng tatlong bata.
Hindi. Dadamba ko yan eh.
Ha?
Dadamba ko.
Oh.
Ipakita ko sa akin.
Oh, sipon mo, oh.
Oh. Uy.
Pinakita mo yung gagamba mo. Buhay pa.
Oh.
Patingin nga.
Buhay pa yan.
Ah, kinulong mo no. Hindi ito yung, oh, yung gagambang bahay ito eh.
Hindi. Hindi ata eh.
Oh, ang yabang mo kasi. Yabang no. Na.
Yabang gagamba.
Oh.
Malaki pa nga eh. Ay, mahina na naman.
Kain ka na muna doon.
Ate ko.
Kumain ka na?
Ate ko, maliit lang na.
Sipon pa rin ito.
Maliit lang ng ate ko.
So, ayan. Lilinis na sila. So, ayan, mamaya ititrim po nila yan. Kompleto naman ang gamit nila. Titrim nila. So, ayan dito. Gaganda po ito. Tingnan nyo, oh. Lilitaw na naman yung ano. Gugupitin nila yan ng maliliit. Tapos didiligan na lang namin mga farmer. Oh, di ba? Oh. Gaganda ulit. Yun lang talaga ito. Nawala yung lilim, oh. Sayang yung lilim. Ang ganda na pa naman. <laughs>
Ano naman ah?
Yeah. Niloloko. <laughs> Ayan. Mamaya babalikan natin yan kung gaano nila pagagandahin mga farmer. At ako'y aakyat uli. Dahil ako'y lagari nga, sabi. Oh, kukunin ko pag ano. <laughs> Ayan na oh. Magtitrim na lang sila. Ayun, nagumpisa na pala mga farmer. Kain daw muna. Pero yan, tingnan nyo naman kung gaano kalaki ang gininhawa ng lugar. Oh. May gripo doon pala. Ayun. <laughs> May gripo doon. <laughs> Guhugas sila ng kamay. So ayan po, tingnan nyo. Ang ganda na. Oh, tamo. Ah, nagupit na nila. Oh. At least lumabas na naman yung ano, tingnan nyo naman. Ah, ganda na paligid na. Oh. Wow. Ah, ang ganda na. Pwede na uli mag
Dito!
ano, laro-laro.
Ang akin bola.
Oh.
Akin bola! Ang akin bola!
Kumbaga sa buhok, long hair eh, no? Ah.
Hindi na
<laughs>
Gugupitan na. Maduga!
Papapagian na siya.
Maduga! Maduga!
Presko siya ngayon.
Maduga! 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 Maduga!
Makahuli ka na.
Susunod ko na.
Ay, sorry, sorry, be.
Kalaban sa'yo. Isanig silang.
Busy ata si Sydney. Meron daw na nagpa-coat sa kanila eh.
Oo.
Saan yun daw?
Hindi ko lang po alam kung saan.
Sanig sila.
Kayo din ang titira noon pag ano.
Opo.
Ano? Akin na! Akin na! Duga!
Uy. Huwag na ako, be. Pagbalik ko. Kasi siya naman.
Sanig silang kulay orange.
Ganda na oh. Talagang husay. Ito, laging basa. Makakalbo na naman to pagka nagtag-init. Mahihirapan na naman kami magdilig nito. Papaya, may stress na naman. Tag-init na naman pala. Stress na naman si Papa Yam yan. Ano magdilig?
Oh, pinatay niya.
Ano pala yan?
Nakakala po yun.
May pugad na ata ng <laughs> ibon.
Ano po yung mga ugat po niya?
<laughs>
Mga ugat.
Ito po punta na sa tingin. Mga nandun kasi magsisimula.
Kaya, linisin.
Ayan na.
Linisin ko.
Ano?
Linisin ko to.
Ito yung singko. Opa.
Nasa ilalim.
Ito nga ito eh. Itong biro ko.
Ilan ba yan?
Pito medyo.
Ha?
Pito.
Itong ano.
Ano talagang pito talaga siya? Standard yon.
Ito yun.
Ayun.
Kaya pag umano siya, hirap nang hanapin.
7, 7 pala siya. Lucky 7.
Para dila tsaka damo.
May bagyo pa naman daw na darating ah.
Ay, meron naman po.
May bagyo. Kaya baka bukas makulimlim na daw tayo. Bakit may gagawin ba kayo bukas?
Nag-aano kami ay.
Ito lang.
Galing very good, oh. Nak, yung paa mo lang, nak, ha? Magtsinelas ka kasi.
Tapos ito, mga halaman ni Bebe. Sabi ko, oh tama, iakyat na nga lang ito. Kasi nagiging ano lang dito to. Oh. Eh sabi nung nila, yung mga nagla-landscape, mga farmer, ito daw po ay baka na kaya ganito dahil naiinitan din ng semento. Tapos nasa arawan talaga siya. So, ganda nito, maiakyat na lang. Paakyat na lang yan. Kayang-kaya mga boys yan. <laughs> Ganda na oh. Ilang sakong ano din. 1, 2, 3, 4, 5. Dami.
Di na.
Mas matindi nga dati nung tinawag nung una, kayo din ba nag-trim noon?
Wala, hindi po ako kasama niya.
Oh, mas grabe yun.
Nawawala po yung ganda niya pag ano.
Dapat talaga may maintain ano?
Malusot sa akin.
Ako na! Ay!
Ganda na. Malang talagang itong ating talisay. Mimingwit sinapapayam. Okay na yung ating ano. Yung ating... Uy, ayun na, ayun na. Oh, ito na, oh, laki oh. Oh, oh. Oh, oh. Huh, huh. Hito yan, malaki, malakas eh. Oh, oh.
Ay, gabi.
Oh. <laughs> Oh, yan oh. Malakas, mabigat. Ha?
Medyo.
Oh. Hito yan, sige.
Kaya lang, baka putol eh.
Hindi, hindi yan. Laki ng hook niyan. <laughs> Mga tilapia lang yan. Hindi, ay hito, hito, malaki.
Dito.
Oh. Hito. Oh. Oh. <laughs>
Walang tinig to, no?
Wala, wala yan. Ang ganda na dito uli mag relax relax mga ka-farmer. Ang linis ng tingnan. Oo nga naman ano, compare sa kanina, oh, grabe ang ano. Pero tingnan niyo po ah. Masukal. Tingnan niyo po kung gaano ang ngayon lang ng ilang araw po na hindi nag-uulan. Nakita niyo yung ano, dry na dry na oh. Kaya humihingi na rin ako ng ulan eh. <laughs> Umaapila na ako ng ulan. Ang ganda na. Ang talagang maintenance. Sabi nga ni ano, ni Sydney, mga 2 months. 2 months daw. Pwede na. Every 2 months para ma-maintain talaga yung ano. Kaya lang nga, sabi ko, hindi mo nga mapapansin. Pag ikaw ang lagi mo nakikita, hindi mo napapansin, ganun na pala kakapal. Unless may magsasabi sa'yo na, oh, ano na, hindi na, di ba? Pangit na. <laughs> Oh, ngayon maganda na uli. Ang mga gagamba ni Rowan, mga farmer, andito siguro yan. Pinakawalan tayong gagamba. Nawala yung gagamba dito.
So yan, abangan nyo po. May kainan kami. Ayan, maraming salamat pala kina Sydney and the group. Ayan, ang ganda po ng ating ano, linis na naman. So, kumusta yung school? <laughs> Taas naman yung kanyang grade. Sana yung ano, tama naman siguro yung binigay nilang grade mga farmer. Sabi ko nga, bebe, baka puro ganyan din. Oh, ano lang, isa lang ang line of 8 niya. 88, 9 of 9 na lahat. So, sana ay magtuloy-tuloy mga farmer. Sabagay, ano naman yon, yung school niya naman po ay hindi naman ano, talagang kumbaga sa Arayat, isa sa ano talaga. Kaya siguro, sabi nga nung teacher niya, congratulations po ma'am, sabi kay Bebe. So, siguro naman, mukha namang tuso itong anak ko ito eh. <laughs> Dadala nga ng gagamba sa eskwela. <laughs> So, <laughs> yun naman po ang ginaganda. So, ayan, bukas marami tayong task mga ka-farmer. At ako na lang po i-discuss. So, ayun po. Tapos, abangan nyo, may nagbigay pa lang pang merienda. So, kakain-kainan po kami. Doon na lang sa ano yung kainan. Merong sinasabi si Jomar na rice all you can daw dito sa Arayat. So, kain na lang kami. Tutuloy naman, nag-chat na ata si Bebe. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Nagpaligo na rin ako ng kalapati dahil kahapon nakita ko parang makati sila. Kamot ng kamot. So yun nga, sabi ko dapat observant talaga. Ayan mga natututunan natin. Kaya sabi ko eh paliguan ko na. Almost 50. Hirap hulihin. May mga adjustment tayong ilalagay dyan para mabilis pong hulihin yung kalapate. So ayan, maraming salamat ulit. <laughs> At magandang buhay ulit. See you on Saturday and Sunday pala. Yan, pahabol ko ha. At thank you sa mga pumunta kahapon talaga. Talagang ano, maraming marami pong salamat sa tunay na kahulugan ng salita. Ayun.